What's up sa inyong lahat mga kabady? Dahil isa tayo sa mapalad na naging extra sa palabas na SELLBLOCK. Ito ay pinagbidahan ng ating idolo na si Jericho Rosales. Dahil nga ito ang ating first time na makasali bilang extra, sa sobrang excited ko ay di na ako nakatulog.
Puta, di ako makatulog.
Dahil maaga magsimula ang shoot, kailangan tayong mauna doon sa set.
So naka-ready na tayo mga kabady. At yun na nga, nandito na kami sa set. Dito na kami sa set, oh, at may number na rin ako. So nakapila na kami.
Dahil sa baguhan ako at wala pa tayong alam kung ano ang ating gagawin. Shit, di ko nga pala alam ang aking gagawin.
Talagang may pagkatanga ito. Tanga talaga.
At salamat na lang dahil mabait ang mga staff nila.
Nila.
Ang unang pinagawa sa amin ay ang kumain. Buti naman gutom na ako.
Pwede na rin, pwede na. Masarap ang ulam, masarap.
Dahil gaganap kami bilang inmates, ay ito na ang itsura ko. Ay, bagay ah.
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
So yun na nga, nakabihis na kami. Para na kami mga priso. Mga inmates na kami. Ito yung mga rosa. So bahala na mamaya kung ano mangyari.
2,000 years later.
Dahil nga mahigpit nilang pinagbabawal ang pagdadala ng cellphone sa mismong set, ay maigi na rin na di na ako kumuha ng video. Nung matapos na ang pagkain,
Ito yung pagkain namin.
ay oras na para sa picture-picture. Siyempre, unahin natin si Kiko Matos na isa rin sa idol natin bilang vlogger. Si Empoy, si Quezon, at wala nang iba kundi si Jericho Rosales. Nakamukha ko.
Eh, parinig ka ng parinig eh.
At dahil nga patapos na kami, ay tatapusin ko na din tong vlog na to. Abangan nyo tong palabas na ito mga kabady. SELLBLOCK. Napakaganda ng storya. Maraming salamat sa inyo mga kabady. Hanggang sa muli. Bye-bye.